Don Manolo. Ang nanalo. Okay mga kabukid, race number one, semi-final mga kabukid. Semi-final ng mga Class A. Ito, race number one na to. Semi-final na tayo mga kabukid. Pagkatapos ng semi-final, finals na.
Taga saan ba si Don Manolo?
Si Don Manolo ba to?
Cabanatuan, ayo.
Don Manolo.
Don Manolo na.
Si Don Manolo mga kabukid. Ay, ito, one on one lang sila, kalmado. Kalmado. Sunny Boy! Good luck sa inyo ha. Kalmado, one on one lang sila. Joel! Good luck ha. Pamata, papabuenas. <laughs> Ha? <laughs> Ano daw? Di ko maintindihan. Ay, oo! <laughs> Panalo, panalo! <laughs> Ato, dalawa lang sila mga kabukid. Ito na yung race number one ha. Race number one ng mga... Kasama yan pre? Ah, hindi. O, tama, dalawa nga lang. Race number one ng mga Class A. Semi-final mga kabukid. Nandito tayo sa may ano, ah, uh, Barangay Santur, Bongabon, Nueva Ecija. Ayan, doon tayo sa dulo. Oo, yung mga tao, ba't ba pati yung mga, <laughs> yung mga tao, mga kabukid? Ah, gumigitna na rin. Ayan na! Oy, ang ganda. One on one lang sila. Ah, Kalmado versus Don Manolo, tama. Oh, yan. Kaya lang yung mga tao, gumitna na, mga kabukid. Don Manolo, Kalmado. Ang nauna, Don, Don Manolo yata. Don Manolo. Ang nanalo! Ang ganda laban! Ang nanalo, Don Manolo. Natalo si Kalmado, mga kabukid. Hindi yata gumana yung ano ni ano ah. <laughs> Ang nanalo, Don Manolo. Ito si Don Manolo. Pasok sa finals, Don Manolo. Taga saan si Don Manolo? Taga saan? San Santo Niño, Cabanatuan. Santo Niño, Cabanatuan. Oh, congrats sa inyo. Pasok sa finals, mga kabukid. Don Manolo. <laughs> Okay, next race tayo.